Good morning, mga ka-ante at ka-uncle! So ayan, papasok na nga tayo doon sa work ko. Nagpahatid nga ako dito sa poging pinsan ko. 3 to 5 minutes nga bago ako makarating. Sabi ko nga sa mama ko, payagan na ako magmotor para hindi na ako hinahatid. Kaso ayaw niya ako payagan. Yung drive ko pa lang daw kasi is pang barangay lang muna. Huy, may ganun pala. So ayan, dito nga pala ako nagtatrabaho sa Elrose Kitchen and Baking Supplies. Kaya sa mga nagbibake dyan na taga-Urdaneta, dito na kayo bumili. Sa mga hindi pa nga nakakaalam dito, malapit lang to sa IC School. Kung manggagaling ka nga sa bayan, lampas lang to ng People's Park. Kung hindi nyo nga pa rin alam, gumamit na lang kayo ng Waze. Kung nagbe-bake ka, kailangan mo talaga ito mapuntahan. Dahil lahat nga ng kailangan mo, nandito na. Lalo na nga ngayon, madami kaming pa-promo. Kaya kung ako sa'yo, i-visit mo na to, mga ante at uncle. Baka maubusan ka pa ng mga buy one take one namin. So ayan, meron nga kami dito mga whipping cream at saka butter na alam kong kailangan nyo. So ayan, ganyan yung loob ng shop. Meron nga din kaming mozzarella cheese dito. Sa mga gusto nga magtanong kung ano yung mga buy one take one namin, buy one take one po kami sa milk chocolate at baking pan plus free spatula. O, di ba napakasulit na yon? Sa baking pan is 290, buy one take one na plus free spatula. Sa milk chocolate naman, isang kilo na 288 pesos, buy one take one na. So ayan, bago nga mag-start ang duty, kailangan nga muna namin maglinis para hindi mapagalitan sa boss. Sa totoo nga lang, alam nyo, napakabait ng boss namin. Bihira lang yan magalit. Yung isa nga lang namin ka-work ang pasaway, kaya lagi napagsasabihan. So ayan siya, si Mark alias Manok. Hala, tumilaok tuloy. Oy, pero wag ka, napakasipag niyan at napakapogi pa.
Wow.
So ayan, ako ang cashier ngayon for today's video. Naka-day off kasi yung isang kasama namin. Kaya ngayong araw, dalawa lang kami ang naka-duty. Matagal na nga rin ako dito. Magki 3 years na nga ako sa June.
Wow.
Magtatagal ka talaga kung mabait ang boss at hindi toxic ang mga katrabaho. So ayan, buy one take one din kami sa mga sprinkles at saka airbrush. Meron din kaming pa-Valentine's promo. Meron nga kaming 4 pieces ng hard pan dito at magkakaiba ang size. Mabibili mo na nga lang siya ng 450 pesos at saka plus free spatula na isa. O, di ba napakasulit na? So ayan yung mga product namin at alam ko mga bet nyo yan. O, ayan nga yung sinasabi ko kanina pa Valentine's promo namin. O, di ba napakasyala? At ang isang pinaka-importanteng binebenta namin dito ay ang mga box and board po. At meron din kami mga pang-decoration ng cakes dito. Kaya ano pang hinihintay mo, i-visit mo na dito. So ayan lang. Please like and share and follow for more. Bye-bye!